Ai Channel.
Alden, gusto mo ba ng baby?
Okay guys, eto na ang kasagutan sa matagal ng usap-usapan. May anak nga ba sina Alden Richards at Maine Mendoza? Alam ko, maraming nagtataka at naghihintay ng kasagutan dito. Pero eto na nga, inamin ni Alden mismo na wala silang anak ni Maine. Sa panayam kay Toni Gonzaga noong Enero 2, 2024,
Nako, is the quantity. Padamihan ng show, padamihan ng
Daming crazy rumors sa inyo.
Sobrang dami crazy rumors.
At saka yung iba naniniwalang totoo yung rumors, ha?
Exactly.
Alam mo yung number one, may anak kayo.
At kasal po kami.
At kasal kayo.
Already said my piece about this. It's not true. Wala pong katotohanan lahat. Wala po kaming anak. We never got married. We don't have a love child.
Love child.
sinabi ni Alden, "Wala po kaming anak. We never got married. We don't have a love child." Ayun na nga, malinaw na nilinaw, diba? Alam ko, marami sa atin ang naging fan ng tambalang AlDub. Sumikat sila noong 2015 pero naghiwalay din noong 2018. Pero kahit na ganun, patuloy pa rin ang mga chismis, kaya't si Alden paulit-ulit na naglilinaw. Hindi lang sa Toni Talks, kundi pati na rin sa Fast Talk with Boy Abunda noong Marso 2023
Straight to the question. Dahil meron pa rin naniniwala, magpahanggang sa ngayon, I think, na kasal kayo ni Maine, meron kayong anak ni Maine, what do you want to say?
I think everything po is already self-explanatory. Ulitin ko po, during the AlDub era, nagpapasalamat po kami sa lahat ng suportang binigay niyo po sa amin. And sa lahat po ng pagmamahal at masaya po kami na napasaya namin kayo. But right now po kasi, kami po ni Maine ngayon, we're at a point na we're not getting any younger and we've already made our, of course, personal choices.
Okay.
And we're very good friends. Up to this point, we talk.
Wala kayong anak at hindi kayo kasal.
Wala po.
Yan ang importante. That has to be categorically stated.
Wala po.
Di ba?
Yes po. Wala po.
at kay Ogie Diaz noong Mayo 2023, sinabi niya palagi na wala silang anak ni Maine. At guys, kung di niyo pa alam, kasal na si Maine kay Arjo Atayde noong Hulyo 2023. So bakit pa nga ba patuloy ang mga maling balita? Parehong si Alden at Maine ay pagod na sa kakasagot sa mga tsismis na ito. Kaya, sana naman, matapos na ang mga haka-haka, irespeto natin ang kanilang mga personal na buhay. Abangan na lang natin ang mga bagong proyekto ni Alden gaya ng Family of Two, Pulang Araw, at Out of Order. Ayon mga kaibigan, malinaw na malinaw, wala pong anak sina Alden at Maine. Hanggang sa susunod na update, stay tuned.
Thank you all for watching this here video. Please.